Yan guys, palaot naman kami guys. Malaki pang mga alon guys oh. Diyan sa baybayin guys oh, malaki pang mga alon. Lumalabas na ang maraming barko dito guys. Ito na lang apat guys oh, na barko na ang natira. Ano pa naman guys, may, may susunod naman na bagyo. Araw ngayon na Biyernes, walang pasok sa eskwela kaya pumunta kami dito sa dagat guys. Ngayon lang tayo nakapaglaot kasi lakas dito ang bagyong Tino guys. Laking mga alon at napakalakas ng hangin. Kaya ngayon lang nakapaglaot ulit. Sana maawa ang Panginoon ngayon guys. Mayroon ding mabibenta mamayang hapon. Apat lang kami ngayon guys. Ito guys oh. Dito lang kami nag-area guys. Maalon sa labas guys. Eh, laki pang mga alon. At ito guys. Dahil sa epekto ng bagyo. Ito, the plane. Doon kami kanina guys oh. Laki pang mga alon guys. Di pa makaya sa tayog ko lalom. Dulot ko lalom ng alon. Agi sa bagyo. Kaya dito lang kami magtago guys. Loob ng tagilon guys.
Lumabas kami ng ano guys, Tagilon. Dito kami guys oh. Buti na lang guys, medyo kumalma yung mga alon. Kaya nakapunta kami dito guys sa labas. Ito lang huli namin dito guys oh. Indangan. Oh. Tambak. Talagbago guys. Oh, indangan. Yan ang lahat guys. Hindi na natin nakuha na ng kamera ka kanina sa ilalim kasi malabo ang dagat dito guys oh. Dahil sa epekto ng bagyo. Kaya dito lang natin binidyuhan. Hindi makita sa ilalim guys. Napakalabo guys. Dagat dito. Yung mga barko guys oh, lumabas na. Galing doon sa loob ng Tagilo. Yung iba naman guys, nandyan pa guys oh. Kasi ano daw, may paparating na daw na bagyo na naman. Kaya hindi sila umalis dyan. Tago muna sila. Kain muna kami guys. Ito na lahat guys. Ngayon ay mag alas dos na. Wala pa kaming kain. Pugiyang. Ah. Kita ni mo, Choy. Kita ni mo.
Ito lang. And guys, uwi na kami guys. Ayaw na ay mag alas kwatro pa guys. Uwi na kami guys kasi mahangin na guys oh. Mabagat na naman ang hangin guys. Malaki pa ang mga alon guys. Ngayon lang kami nakapaglaot guys. Kasi napakalakas ang bagyo dito sa amin. Ang laki ng mga alon. Ito lang huli namin lahat guys oh. Kunti lang guys. Yan lahat guys. Yan lahat, lahat guys. Ito guys oh. Yan lang lahat guys. Kahit na konti guys, pagsalamat pa rin tayo sa ating Panginoong Diyos. Mayroon din kaming maibinta kahit na konti palaging huli. Lalong-lalo na yung natin sa kanya yung binigyan niya tayo palagi ng maayos na pangangatawan para hanap buhay sa bawat araw-araw. Yun lang importante guys. Hindi basta-basta ang pagpunta namin dito sa dagat. Buwis buhay talaga. Diriyang, kay doon. Buwis buhay talaga ang paglalaot namin guys. Kasi pakahirap kahit mahangin at saka maalon. Kasi tinitiis lang namin guys. Para lang may may binta, may pambili rin ng bigas. Pero salamat pa rin tayo guys. At least mayroon din kaming na huli. Maraming salamat sa inyong panonood guys ng aking mga video guys. Lalong lalo na yung nakasuporta palagi sa premiere ko guys. Salamat sa inyo. Ilang beses na akong hindi nakapunta sa premiere ko kasi walang, wala kaming sariling wifi. Walang pambili ng data, lalong lalo na sa mga ganitong sitwasyon guys na panahon, no. Bagyo palagi dito, walang pambiling data. Kaya palagi akong wala sa premiere ko.
Hindi rin ako makapag-support sa inyo palagi kasi walang data lang kasi ang ginagamit ko. Pag walang pambiling data, wala rin. Pasensya na kayo guys. Kayo na lang ang ano sa akin. Maraming salamat sa inyong suporta guys. Panonood guys. Hanggang sa muli naman tayo guys. Ingat-ingat lang po ang lahat guys.